Sukat. Ito yung pinakamaan pa lang siya. Ayan. two feet. Ayan. Ito guys. Ayan. twelve days pa lang po ang pagkakatanim. Buhat sa kanyang pagkakatanim. Mabot na siya ng two feet. At ganun pa man, two feet na po yung taas niya. Pero ayan, nakita mo naman. Ayan po siyang mga bunga. Ganun po dito. Susukatin po natin isa-isa. Ayan din dito. Nasa kanyang pagkakatanim yan. Sa three feet na siya rin siya. Ganyan. Pero ganun pa man, may mga bulaklak na rin, may bunga na rin. Dito, sa kabila naman. Buhat sa kanyang pagkakatanim. Kulang three feet. Ayan. twelve days. Ganun pa man, yung kanyang mga bunga. Ayan, no. Ayan. Ito mga namumunga na rin siya. Liliit pa niyang bunga, oh. Ayan. Ganun din to. Ayan. Ito naman yung katabi naman. Ito yung pagkakatanim, three feet. Lagpas na. Mahigit three feet na. twelve days. Ito yung tanim natin kalamansi, twelve days. Ayan. Dito na. Dito. Sinusukat lang na susukatin natin yung ating tanim na kalamansi sa loob ng labindalawang araw. Ayan. Lupa. Ah, ayan. thirty-two. Ayan. Ayan. Ganun din dito. Ganun. Walang kulang three feet. At ganun pa man, maganda na rin ang kanyang mga dahon, nagsasanga-sanga na. Dito. Ganun din dito. Ganun ang kanyang mga bunga. Kasi may mga bunga na rin. Ayan, nagkakaroon na siya ng unti-unting mga sanga. Ganun din dito sa kabila. Ayan. Ang ganda na ng kanyang mga, guys, ang kanyang bunga, oh. Ito ang kanyang bunga. Ayan. Ayan, ganyan.
Dito naman sa kabila. Ito, taas na rin ito dito. Ayan. Mahigit two feet na sa kanyang pagkakatanim sa loob ng labing dalawang araw. Ganun din dito. May mga maiit pa naman. Ito, nasukat na yan. Ito. Dito lang kagandahan sa alaga natin at kahit pa paano nakakatuwa naman dahil nga sa nagkaroon na siya ng ito, nagkaroon na siya ng mga panibagong sanga. Yan, ganun din dito. Na nariwan ng kanyang at may mga maliliit pang mga bunga. Ayan, tulad nga nito, may mga bunga na rin. Ganun din dito sa kanyang katabi. Ito. Ayan o. Dito, ang ganda na ng kanyang mga bunga. Ganun din dito sa kanyang katabi. Ang dami niyang mga maliliit na bunga. Ganun din dito eh, no? Ang dami oh. Mga maliliit na bunga oh. Ayan. Dito. Ayan oh. Ayan. Sa loob lamang po ng twelve, twelve days. Ayan. Ayan, papunta na tayo doon sa kabila. Ayan. Ganun din dito. Ito, tulad nga nito, mga nananariwang sanga na rin siya. Ito. Ayan. Ganun din dito. Kabila. Ay, malaking bunga na. Ayan, ganun pa man tulad sa mga ano. Ayan, may, may malaking bunga na rin siya. Tinatang-, tatanggalan na natin ang mga malalaking bunga para nga hindi mahirapan ang kanyang sanga. Ganun din dito. Ayan. <clears throat> Ganun din ka ano nga. Susukatin nga natin lahat yung nandito. Ayan, hindi pare-pares ang kanyang mga laki guys. Mula sa kanyang lupa. Ayan. Ayan. Yung three feet. Lagpas. Sa thirty-two na. Ganun pa man, hindi pa naman niya para-para sa laki. Ganun din dito. Ayan, ito yung mga ano niya. two feet.
Ayan, ayan din. Dito. Ayan. Pero ayos lang naman. Dahil sa loob nga ng labindalawang araw. At ito na ang kanyang mga ano. Ito ang kagandahan dito at nagkakaroon na siya ng maraming sanga na rin. Kahit pa paano. Ito. Ganun din ito. Ayan. Ito, ang dami ng mga gabulutong na ano, ng mga bunga. Ang liliit oh. Ito, marami ng mga liliit. Tulad nito, ang dami na niya. Tulad din ito, sa dulo. Ayan. Ganon. Ganon din dito. Ayan. thirty-two. Kulang-kulang three feet na. Ayan. Ayan. Ganito na nangyari sa alaga nating kalamansi. Ayan. Ganun din dito. Punta doon. At doon at medyo mainit na nga. Punta doon. Ayan.